Ah. Salamat po. Ah. Ah.
Uy, lalaki, bakla ka rin.
Ah.
Salamat.
Ikaw sandali. Aba, oho. Aba sila, oho. Namamas ko na sa tita. Sa tita Nancy. Oh.
Ah.
Dali, oh, lapit na.
Salamat.
Aba, ayaw, ayaw lumapit.
Oh.
Kasama ba kayo matanda diyan?
Kanino anak? Kanino anak ba yun?
Salamat po.
Kay tata po.
Ah, kay tata.
Aba, ikaw.
Ikaw, meron ka na. Ah.
Ayaw isang tulog, oo. <laughs> Yung anak ni Tito Bonso.
Sino tulog? Oh, doon sa tulog.
Ayan!
Kung hindi ko pa nabigyan.
Aba, banda yung kanyang anak.
Abay.
Oh, yung kanyang anak. Ano pa? Anak sa siwe.
Hello po sa inyo. Mag-hi ka, baby ko, sa vlog ni Lola. Oh, nagka-clap your hands. <laughs> Hello po sa inyo. Kami po ay gagala ngayon sa Nakar. Gagala po kami kana Lola Duli. Gagala po kami sa Nakar, sa tiyuhin po at tiyahin namin ni Bossing. Bali si Tiyo Aning po ay kapatid po ni Tatay Dondon. Tiyuhin po ni Bossing. Yung asawa naman po na yun, si Tia Duli, ay pinsan po ni Nanay.
At yung anak po ni Tia Duli, si Itzel, ay doon ko po nakilala si Bossing nung ikasal. Ano eh?
<laughs> Doon po kami nagkakilala. Nung ikasal po yung anak ni Tiyo Aning at Tia Duli, ay doon, doon kami unang nag-meet ni Bossing. Doon po kami unang nagkakilala. <laughs> Ay kami pigagala doon. Oh, nainip na ito, nainip na. <laughs> Alam na may pupuntahan po. Oh. Ay gusto agad ay lalabas. <laughs> Gusto agad ay lalayas. Ayan at bali may dala lang po akong kaunting papasko para kana Tiyo at Tiya. Ito po merong short, may sweater, saka may isang polo, at may pabango. Ito po ay kay Tiyo. Tapos ito naman po kay Tiya. Damit, blouse, at saka po ito may lotion, may habon, may eco bag, tsaka po yung eyeliner, may lipstick. Ayan, at may ampaw. Tig-isa po sila ni Tiyo.
Huwag na yung maliliit, madami.
Lalagay dito sa bag. Hmm. Abay, binukod-bukod ko yung kay Tiyo Aning ni Tia Duli. Ito po na mga ipapapasko ko ay galing din lang po sa ating mga butihing subscribers na nagpa-package sa atin. Ayan, thank you po. Ah. Ayan po at uh, si Milot ang driver. Si Bossing ay nasa unahan.
Mamaya po si Papa niya.
Kaya po si Teo, nasa car seat. Yan po in-order ni Milot sa ano ah, sa online. Tayo po si Pal sa likod. Uy, oh, relax na relax ang baby namin. Oh, libang na libang. Sa mga nakikita sa labas. Ah.
Ito ang sinasabi ni Tita.
May sarili ng upuan ang aming mahal.
Mm.
Kakagasgas.
Teo, mahal ko.
So, tumabi ka na bago nito.
<laughs> Ang mahal po ni Lola. Ang mahal po ni Lola. Oh, libang na libang, Milot.
Mm-hmm. Kanina lang po't naiinipan eh.
Mm-mm.
Patingin daw.
<laughs> Palingalinga. Ayan po, at si Bossing na po ang driver. Inilabas lang po ni Milot itong sasakyan sa highway. At nagpalit po yung dalawa ng pwesto.
Pag magsusot ng seatbelt, kaya tumagal.
At si Teo po, yung enjoy na enjoy dun sa kanyang car seat. Nakirelax na relax at nakadungaw sa bintana. <laughs> Marami nga namang nakikita. Ano, ayos ka lang diyan, mahal ko? Ha? Ayos lang po diyan ang mahal ko. Nandito na po kami sa bayan.
Gilid tayo.
At ito po ay medyo masikip ang daan. Maraming sasakyan ay salubungan. Ba, parang naulan, honey.
Mm-hmm.
Bigla tumagitik.
Much, much, much later.
Ayan po, at nandito na kami sa Nakar. At si Teo po ay nakatulog na. Kami naman po ay malapit na.
Saan ba punta natin?
Diretso na kaya tayo doon, honey.
Mm-hmm.
Sa mga lula duli. Mamaya na lang tayo dumaan ka na, nanay.
Mm-hmm.
Para kahit tayo doon na tumambay sa mga nanay mamaya. Ewan ko lang. Parang si White ngayon ay nasa ano, Dinahican. Nagpunta sila doon at sila bibili yata ng isda. Baka sila dumaan na rin kanahisen.
Mag-ano kami lot yan sa bintana. Para makita ka ng nanay. Ayan tao sa tindahan.
Tapos uh, doon sa sakyan, bilit.
Mm. Tamang sundot na yung stick. Oo.
At nandito na po kami. Tara Nini, kasi mauna na doon.
Tara po.
Milot, mauna na kami doon. Sa mga lula dule. Nandito na po kami. Tao po. Nandito ang nanay. Pasok daw, Nini. Sabi mo, ma'am.
Malaki na.
<laughs> Merry Christmas po, Tia. <laughs> Tiyo.
Ay, malaki na. Dati maliit na.
Kasama namin si Naimil.
Ha?
Ben, nasa likod.
Ika.
Aba, ay Merry Christmas. Salamat at kay dadating ang aking.
Tapos, di pa. Kahit isang baboy.
Ha?
<laughs> Mamamas ko daw ng isang baboy. <laughs>
Ika tayo na
Aba, hindi. Awa ko sa iyo.
Teo! Abay, nagising na si Teo.
Magandang kaya ng karni kami kami.
Oh, ang papasko ko kay Teo. <laughs>
Wow, salamat po.
Ano?
Aba, talaga na malaki ko
Nakita mo na, nakita marami.
Oh, kay Tia.
Wow, salamat po sa
<laughs>
May papasko po si Mama.
Diyos niya. May talagang may...
Buklatin mo nga po, Teo, kung kasya yung ano, damit at short sa iyo.
Oh, dami.
Eh, kasi alam. Pagka ako, edi baba ka. Pagka sige.
<laughs>
Iya, may ano, may lotion.
Ay, paano na rin? Electric na pa ba na?
Okay,
Oh, Tia.
Wow! Ay, talaga.
<laughs> Ay, Teo. <laughs> Sino na nga ba kayong aking inaanak dito?
Ang dami mo.
Abay, may anak ah.
Abay, na.
Alin?
Abay, yung sumalubong sa iyo.
Lala!
Ah.
Lala!
Ayun bagay, may anak na.
Abay, abay, wala. Eh, paramigan ako mga ninang niya, at pero yata niya.
Ah, wala pa.
Ay, may sabi si
<laughs>
Dinamit ah.
Ate Lovely po. Ayun po yung may anak na din po.
Ayun, Tia, nung kin kinasal, eh, ako hindi nakapunta. At si, Mil si Busing lang nakapunta.
Ako lang naroon.
Yeah, ay
Mm.
At noon ay nag-anak si Milot.
salamat sa Diyos.
Kami nasa...
May papasko din po ako, Lola Dolly.
Wow! Maigi na may mga apo.
<laughs>
Tig five hundred.
Kayo ni...
Ang mga vlogger, ay, siyempre madami.
<laughs>
Yung madami nga namimigay na vlogger na sa...
Salamat sa Diyos. Sana kayo'y...
Ano picturean na yung baboy?
Ay, pamilya mo natin si Dela yun.
Oh, Lala.
Ay,
Thank you po. Yan pala ang inaanak ko. Ano lang kasal mo? Ay ako hindi nakapunta at nag-anak naman si Milot.
Wala na naman ako dahil sa email.
Ay, papapirmahin na pati kita.
<laughs> Si Bossing naman ang nadoon, ha, ni Bossing.
Pinaglahat.
Ah, yung kinuha po mamang ninang ko sa kasal.
Oo.
Oo.
Pinaglahatan nga na yan.
Nakaready na pa naman yung kay mamang dress na susuot. <laughs>
<laughs> Oo nga.
Kala yan.
Ay, ito naman.
Babaw nini, merienda. Buko salad.
Ay, papapirmahin na po kita.
Ay pa dito at may buko salad. <laughs>
Hindi ko masala dahil makaroni.
Ah, macaroni. Ubo nini, magmerienda ka.
Ba, sarap.
Ah, ano ito?
Marriage contract po.
Ah, <laughs> pala ipipirma na hana.
Sabi ko kami,
Ah, ito.
Ito, walang handa rin ito.
Binigay sa amin po.
Eh, ay, di kami na may kaya nagkalala.
May buko salad po at leche
Hindi,
Kaya po
flan.
makaroni.
tayo napapirma pa sa marriage contract.
Ah, macaroni.
Ah, at nun nga pala eh. Isang copy lang po.
ay, malaki na ito.
Isa lang yan.
Oh.
Thank you.
Yan, kala ko yan.
Hindi nga nagsama si yung dala.
Palaman doon, aba.
Bayan, may pamerienda si Tia.
Aba, eh.
Macaroni at saka... Ba si Teo? <laughs>
Nakikita, nakikita kami na ano.
Ay, nagano nanay.
Kami hindi pa nadaan.
Eh, wala kami naman hindi pa nadaan daw. Kami dito nagdiretso eh.
Kami po dito nagdumiretso.
Ano, nasa sasakyan ninyo?
Nandun sa school.
Wala na sa school.
Aba,
Ba't nakakatapat kayo?
Pwede po sa likod ah. Ha?
Hindi naman namin, hindi.
Saan?
Wala mo, mismo mo kami.
Ah, may daan diyan, Teo?
ay, gate.
Wala mo.
Ah, di pala may daan ah.
Kabila.
Ah.
Ay, kami na may...
Dati, dati, kala ko na kami pupunta.
Maluang po, diyan, Teo.
Ayaw ko naman talaga na hindi makapunta.
Ano dalawa, maski ko dalawa, wala mo.
Ah, dito pala may ho. Ay, ang mga alaga nilang baboy ay.
Oh, wala na, kami yata.
Nakatingin si Teo. <laughs> Ikaw, Busing.
Kayo po, Lola ko.
Busog.
Merienda po tayo.
Talaga si Bibi ayaw lumapit. Nahihiya. Ayan, kaisa pala ito.
Daw nga kapatid. Sabi ang alam ko lang kapatid na natin ang kapatid. Si Kuya Joseph. Di ba?
Hindi, sa Magsaysay.
Oo.
Yan.
Teo.
Sabi, ang alam ko lang di ako mamamatay. Si Kuya Joseph.
Nasama si Teo.
Ah, binigyan ng power sir. Ay, sila wala na na yun. Wala, ate, wala na. Kanina ko.
Hindi ko kung may kinto yun eh.
Aba, kaya kaya pamilya ko lahat.
Eh, dito ko lang sa bahay ko yung aking...
Aba,
Ang swerte, yan oh. Yung gaswin, yan talaga ang makagit.
ah, ah, ayun, siya sa jeep.
Ah, ay.
Galing sa Ilaya.
Sa ila, yan yung sa minahan.
Sa Ilaya.
Yung, yung matandang nagpatulong na.
Ang nagpatulong nga, ay kinarga sa jeep.
Palis na po kami. Salamat.
So,
Napakwento na.
kasi yung medyo
<laughs>
Ako
paninta
At nandito po kami sa Nakar. At tulog si Bobby. Sina Janet daw po pala ay wala at nasa bayan. Yan, dito muna po kami tatambay. At mamaya po ay kami pauwi na rin. Tambay-tambay muna po dito. Ayan po at pinagmemerienda kami ng papaya. Wow, sarap.
Yan ay galing pang Tagaytay.
Ah, ito. Dito na nahinog. <laughs>
Oo nga, si Andres na yan.
Ay, oo.
Kain po tayo ng papaya.
Kain po tayo ng papaya. Ikaw, Teo, gusto mo ng papaya? Ay, paborito ni Teo ang papaya.
Ay.
Ayan po, at nandito kami sa tindahan ni Mother. Kasama ko po si Bossing. At ako po ay bibili kay nanay ng papansitin. At yun po ipapapasko ko doon po sa mga kapatid po ni nanay.
Ay, malayo na. Malapit nga po.
Napanood ko po sa vlog ni Bunso, kana Layla. Ay nagpapasko si Bunso ng spaghetti. Ay papansitin na lang ay papapasko ko at may paka-spaghetti na eh.
Spaghetti ngayon ka na bunso.
Oo nga. Napanood ko nga po ay spaghetti yung binigay ni Bunso. Ay ako is, oh, papansitin po.
Kaya ngayon ay pansit.
May tinda ka, Mother, na papansitin.
Oo, oh,
At ako ay kukuha.
Ela.
Ah. Ay Tita Josie.
Ay, wala na ang tita. Nasa, ban sa ibaba yun ah.
Nasaan po si na Tita?
Nasa Baguio.
Hindi maanghang.
Baguio.
Ah, nasa Baguio. Ay di, kay, kay Tia Bibi.
Kuya, yung kulang po. Isa lang?
Ba't daw sa baba sabi ng nanay?
Kay Kakang Mila.
Ah, ano eh.
Parang wala din yan.
Kay Kakang Mila. Sino pa bagang nandiyan?
Kuya Boy.
Tiyo Boy.
Kuya Nick. Kuya Nick.
Ay, oo. Ay, dito ko na lang, Mother, ilalagay pala.
Kumain muna kayo.
Ang ulam. Ayan po, at si Unto ang makakasama ko sa pamimigay po ng mga papansitin. Naambon po.
Kaya muna ate.
Mabigat o kaya mo?
Kaya lang.
Dito muna tayo ah, sa unang bahay. <laughs> Bakit naman? Happy New Year! Ako'y mamamasko. <laughs> Oh, pandagdag lang ito sa pang, para sa bagong taon.
Thank you. Salamat po. Sa blessing.
Kami naman po ay kana Tia Bibi. Bali ito po ay mga tiyahin ko at pinsan. May tao kaya? Kata, try natin tumawag. Ah.
Tao po! Tia Bibe! May tao? Ay, kumuha ka unto ng dalawa. Para isang kilo. Tia Bibe! Happy New Year! Ako'y may kaunti lang. Mm, Happy New Year, Tia.
Salamat. Happy New Year din.
Ah, tara. Kami naman po ay dito ay. Ano, Tia? Nadi ng Lula? Si Kakang Mila. Nung nakaraan po, yung papasko ko sa kanila ay spaghettihin. Ay si Bunsoy nagpapasko na ng spaghetti. Ay kaya ako po ay itong papansitin naman. Tao po! Unto, ibaba mo na untot. Kumuha ka na ng dalawa.
Nay! Tawag ka!
Tao po! Ako'y mamamasko!
Tawag ka!
Ako'y mamamasko, Tiya! Nahan na iyon.
Nanay!
Kaka! Nahaan ka!
Lumabas ka! Lumabas ka muna dito ah!
<laughs> Ay, ikaw na lang, kuya.
Lumabas ka dito ah!
Oh. Akin na, iabot ito, oh.
Ay, salamat!
Happy New Year!
New Year din!
Oo.
Salamat po!
Oo. Tara.
Hello.
Ano, Tiyo, ano naman kata? Ano, Tiyo Nick? Diyan na ka na, Tiyo Nick muna. Para nababawasan niya ang atang dala nang hindi ka na nabibigatan na. Tao po! Ano nang iyong niluluto? Ah.
Ay, tao lang. Tanghali ah.
Ah, Happy New Year!
Happy New Year po.
Tara.
Oras na lang.
Dito muna po kami, ah, kana Ate Napoles. May tao kaya? Unto. Tao po! Ah, halika, unto. Ah. Baka ka uling dalawa. Ate Napoles! <laughs> Ay, naku, may aso. Kami may ibibigay lang. Ate Janet! May abot lang.
<laughs>
Kala ko kung si...
Happy New Year, ate.
Thank you. Kala ko kung sinong uh, tawag sa akin at na-post ang...
<laughs>
Sa ko sino na yun. Thank you.
Welcome. Dito naman po kami ah, sa kabilang bahay. Tao po, Tia Len. Ay, para sa pandagdag handa ngayong bagong taon. Salamat. Saka ako na ipapapasko sa iyo, Tia. Kaya hindi na nakapunta sa amin. Hmm. Idagdag mo sa iyong pangkuwan, pambili ng gamot. Salamat. Happy New Year. Happy New Year, Tia. Kasi magpagaling. Sabi ko eh, ano ah, huwag mawawala ng pag-asa at ikaw ay gagaling din. Mm. Ay, kumusta ka na ngayon?
Nakakaintay na naman ako ng pag Kaya lang talagang bagsak pa ako.
Mm.
Mahina.
Ay, ano ba ang sabi ng doktor sa'yo?
Ay, sabi ng doktor sa akin na ano, oo, operahan.
Ano raw? Ay, na ano daw?
Gawa na kay bukol, hindi na ako nakapagpa-C T scan na
Pray ka lang lagi at ikaw ay gagaling din. Ay, sige po, Tia. May tutuloy na. Kaya magpagaling. Kami tutuloy na. Bali, si Tia po ay may sakit. Kaya po siya ay ah, namayat. Ta. Dito naman kata. Hindi yan naman kataon to. Asa ka na, Tiyo Boy. Kata, halika. Tao po. Okay na ito ah. Aba, ay may nag-bless. Aba, ay nag-bless ang mga bata. <laughs> Tiya, oh. Tiyo.
Oh. Ay, dahil bumagsak na.
Pandagdag ay, nalaglag pati.
Ako, itong mga bata.
Oh, ay, madami na palang apo si Tiyo.
Abay, marami na iyan.
<laughs> Kanino na itong mga <laughs> mga anak?
Bayan. Bayan ang apo ni Benji. Oh, bayan, lapitan ng lahat.
<laughs> Oh, hawak nga unto.
Ako.
Oh, pila kayo, pila lang.
Ay,
Yan. Ano sasabihin? Salamat po. Ah. Ah.
Ah.
Salamat.
Sasabihin, aba, oo, aba sila, oo.
<laughs>
Namamas ko na sa tita. Sa tita Nancy, oh.
Ah.
Doon, dali, oh, lapit na.
Salamat.
Aba, ayaw, ayaw lumapit.
Oh.
Oh, dali.
Kanino ano ba yun?
Salamat po.
Ah, kay tata.
Aba, ikaw!
Ikaw, meron ka na. Oh.
Ay, yung isang tulaw, oh. <laughs> Yung anak ni Tito Bonso.
Sino tulog? Oh, doon sa tulog.
Ayan!
Yung hindi ko pa nabigyan.
Aba, banda yung kanyang anak.
Aba,
Oh, yung kanyang anak. Ano ba? Aba, nasa si Wen?
Meron.
Wen!
Ay, sige.
Aba, ba si Tita Lindsay, ho?
Kaya na yun. Si Wilson.
Ay, may anak ni Tita
Nasaan? Wilson! Aba, ilapit mo na yung dalawa mo.
Ilan ba anak mo?
Dalawa.
Dalawa. Oh, banda, bandahan.
Tiyo Boy nga pala.
Aba!
<laughs> Tiyo Boy, oh.
Oh, what's up? Aba, salamat na marami.
<laughs> Sige. Paalis na po kami.
Much, much, much later.
Ako po'y pabalik dito kana Tia. Kana Tia Lynn at uh, bibigyan ko po ng tinapay at saka gatas para po siya may pang merienda. Nasaan si Tia Lynn? Tia Lynn! Bibigyan ko ikaw nito at nang ikay may pang merienda. Pag ikaw ay ikaw ah. At saka may gatas iyan. No? Ito ko na ah.
Salamat.
Nang ikay hindi mabigatan.
Oo, ay, ang palad na ang aking.
Ah, hayaan mo na, tige. Sige Tia, at kami po oo.
Uh, salamat sa tinapay. May kita kong merindahin na.
Oo, ikay magmerienda lagi at na ikay makabawi ng iyong lakas.
Uh, mm, salamat dito sa tinapay at gatas.
May gatas iyan. Dati kay laging maininit. So bagay may thermos.
Ay, ba, ay wala. Kaya lang may heater naman.
Ha?
Heater.
Ah, doon ka nag-iinit.
Mm-mm.
Ah, sige. Kami tutuloy na, Tiya, at kami paalis na ni Emil.
Ah, ah. Ay, sige. Salamat.
Oo, ikay magpagaling.
Bye-bye. Oo.